Good morning, guys. Wala nang tigil ang ulan. Galing ako ng umpay, guys.
Aw. Tay mahimo.
May birthday yan dito sa amin, guys. Ayan, nag-aayos sila ng konting decor, guys.
Ako ra usa. Sa ka dito sa kuano sa dito ba o sa Cebu.
Hindi pa luto yung lechon namin, guys. Tara, punta natin, guys. Tignan natin. Ayan guys, pula na. Malapit na maluto to. Okay guys. Thank you for viewing, guys.